Hello guys, welcome to todays Topic TV. Sa bidyong ito, isang tindahan ng powder juice drink ang nabiktima ng ipit sukli modus. Makikita sa video ang isang lalaki na kunyari ay may kausap sa telepono.
Ang butong ka na ano? Bili pa ko kuan. Oh, sana ba ito ganito?
Kape.
Oh, sige. Bili pa ko. Oh, magkano yun, te?
Kape, 160.
Sige. Oh, may ibang kuan.
Pumili-pili siya ng items habang kunwari ay may kausap siya sa phone. Taktika niya ito na kunwari ay may inuutos sa kanyang bilhin. Bumili siya ng halagang 100 pesos na chocolate powder.
May pera. Sige.
Yan, 100.
Sige daw. Oh, sige.
100.
Nagbigay siya ng 1,000 pesos sa tindera. At habang nagbibilang ng panukli ang tindera, panay naman ang sulyap niya sa perang isusukli sa kanya. Sinuklian siya ng tindera ng 900 peso na tig-100.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. 900.
Binilang niya ulit ito sa harapan ng lalaki.
1, 8.
At nang iabot na ng tindera ang sukli, pagmasdan ang kamay ng lalaki.
Ano ka pangalan to, te? Ano pangalan to dito?
Inipit nito sa kanyang daliri ang ibang tig-100, at sabay tanong sa may-ari kung anong pangalan ng kanyang binili.
Ano pangalan to dito?
Saan?
Ah, dito? Oh, may anis no?
Ah, yung pwesto?
Oh, ito ba? Yung anis to dito, no?
Loli. Ano? Hindi ko maintindihan.
Anis? Anis?
Angeles.
Hindi.
Market.
Anis.
At para maibalik niya ang kanyang binili, kunwari ay anis ang kanyang bibilhin at hindi chocolate powder.
Ay, anis. Doon ako kila ano.
Oh, hindi ba to anis dito? Anis daw.
Hindi po. Chocolate yan palamig.
Oh, iba yung anis.
Iba yun. Yung ano, ang pabango yun.
Anis yung pabango.
Ano ba hinahanap mo?
Anis daw.
Eh, chocolate yan palamig.
Oh, puto niya.
At nang ibalik na ng tindero ang kanyang sukli, ay kulang na ito, at nasa kabilang kamay na niya ang iba.
Oh, iba yung sinabi anis.
Ano ba yun?
Inilipat niya ito sa kabilang kamay, saka ibinulsa.
Kay anis may sabi. Asa banda yung anis?
Ibinalik ulit ng tindera ang pera niyang 1,000, subalit hindi na niya nabilang ang ibinigay sa kanyang sukli dahil sa pagtatanong ng lalaki.
Oh, pabango na siya.
Anis, pampabango.
Asa banda yun, te?
Yan, anis. Ba yan? Basta na lang kukuha.
Ang bidyong ito ay noong 2018 pa nangyari, subalit patuloy na pinag-iingat ang publiko sa ganitong mga estilo upang tayo ay makaiwas at hindi maloko.